Good morning, good morning, good morning. Ito guys, no, ipakita ko kung gaano kalayo guys, no, ang ating paakyatin na pump ito, 2H power, 2 HP, 2 HP horsepower guys, no. Ipakita ko guys kung gaano kalayo guys yan. Ayan guys, yun. Diba dyan kami magbutas guys, yan, dyan baba guys, no. And then papaakyatin natin yan dito guys, no. Ayan, mula tayo dyan guys, no. And then paakyatin natin yan dito. Ayan. No, nandito pa tayo sa part 1 guys, no. Ayan guys, yun po ang ating lagyan ng tubig, no. Dito sa ilang idol, no. Idol Kimi. Idol Kimi, no, yung vlogger, no. Sikat na po yun ng vlogger. Sikat na po yun. Yun guys, yun. Yan. Yan, dito na po natin isasabit yon ang tangki na kulay blue. Ayan, kulay blue. Yan. Yan si Idol Kimi. Nakaupo lang po si Idol. Ayan, nakaupo lang po. Atin pong installan ng tubig guys, no, dito sa ano, iyang area, no, napakalayo, no. Pero talagang successful po ang ating gagawin ito dahil po may tubig na po yan sa baba, no. Naghuhukay na kami dyan. Ito po, nag-install po kami dito, no, ng ano, ng water deep well, no. Water deep well balon Tinabay style. Ito po guys yun. Paakyatin natin. Ito po yung CR. Ayan. And then yung po lagyan din natin, no. Napakaganda po ng lugar dito, no, nila Idol Kimi, no. Dito sa Merida Leyte, Barangay Libas, Purok 4. Ito guys, no. Ito guys, oh. Ito lang guys, no. Maraming salamat. Successful po ang ating operation ito sa paggawa natin ng deep well balon, no? Water deep well balon Tinabay style. Yan, abangan nyo guys ang part 2 and part 3. Part 1 pa to guys. Thank you.